Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol. Good afternoon po sa inyo mga idol. Mapapansin niyo mga idol, nandito kami sa Pililla. Pasyal muna kami dalawa ni Mrs. Kasi umuulan kanina doon sa Angono, sa Binangonan, hindi makapagpipintura kaya niyaya ko na si Mrs. na pasyal muna tayo dito sa Laguna. Galing na kami sa Laguna mga idol sa Mabitac. Kaya punta muna kami rito sa Pililla para kahit pa paano may konting ano lang, remembrance mga idol. Ganda lang mga idol. Kita-kita talaga eh. Ilog dito. Ang ganda. Shout out sa lahat ng mga follower. Mga idol, good afternoon po sa inyo. Happy Thursday sa inyo mga idol. Nakamotor lang kami mga idol. Kaya pinasuyo yung asawa ko. Para kahit pa paano eh. Meron kami remembrance. Minsan na kasi si Mrs. nagyaya na pasyal. Kaya ang ganda ng tanawin dito mga idol. Mapapansin niyo. Dito lang po sa Pililla Rizal mga idol. Mga idol. Yeah. Ang mapapansin niyo mga idol yan. Kita niya. Kita mo yung daan, yung mga sakyanan. Ito mga idol, pag may problema, pasyal ka lang dito. Mawawala problema mo rito sa lugar na to. Malakas ang hangin, maganda ang view. Ang lakas. Ganda mga idol, mapapansin nyo eh. Mapapansin nyo mga idol, ang ganda oh. Ito yata yung tinatawag nilang Laguna de Bay. Idol, ang ganda. Okay, good afternoon mga idol, mga follower. Happy Thursday sa inyo. Pasyal muna kami dalawa ni Mrs. Mga kaway. Nagbablog si Mrs. Okay, thank you, God bless mga idol. Ganda, ganda tanawin dito mga idol. Talagang mawawala problema mo rito sa lugar na to. Maganda. Bonding kami rito mga idol para kahit paano masilayan naman ng misis ko na ang ganda ng Pililla. Ganda mga idol eh. Galing na kami sa Mabitac kanina mga idol. Kaya kumain kami doon sa Pililla.
Makikita ko mga misis yung kagandahan ng Pililia Rizal. Okay, thank you. God bless mga idol. Shout out sa lahat ng mga follower mga idol. Good afternoon po sa inyo. Happy Thursday sa inyo. God bless to all.